Magandang araw, ako si Binibining Ella May Labastida at tatalakayin ko ang kalagayang pangpolitikal sa panahon ng Amerikano. Ang panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas mula 1898 hanggang 1946 ay nagdulot ng malaking marka ng pagbabago sa sistema ng politikal sa bansa. Mula sa pamahalaang militar hanggang sa pagtatag ng Commonwealth, ay ang naging layunin ng pamahalaang kolonyal na ihanda ang mga Pilipino sa pamahalaang demokratiko at kalaunay ay ang pagsasarili. Ang mga kalagayang pampulitika. Una ay ang pamahalaang militar. Taong 1898 hanggang 1901. Umiral ang isang uri ng pamahalaan sa bansa na nagnanais na maisaayos ang kalagayang pangkapayapaan at kaayusan sa Pilipinas. Ito ang pamahalaang militar. Tinawag itong pamahalaang militar sapagkat pawang mga sundalo ang mga nagpapatakbo sa bansa noon at sumusunod lamang sila sa utos ng Pangulo ng Amerika. Narito ang tatlong Amerikanong gobernador militar na naglingkod sa Pilipinas. Una ay si General Wesley Merritt. Nanungkulan siya noong 1898 hanggang 1899. Pangalawa ay si General Elwell S. Otis. Nanungkulan siya sa taong 1899 hanggang 1900. Pangatlo ay si General Arthur MacArthur. Nanungkulan siya sa taong 1900 hanggang 1901. Si William McKinley ang namuno sa pamahalaang militar. Siya ang Pangulo ng Estados Unidos sa panahong iyon. Inutusan ni McKinley si General Wesley Merritt na manungkulan sa Pilipinas bilang gobernador militar noong Agosto 14, 1898. Subalit hindi siya pinayagan at pinansin ni Emilio Aguinaldo. Ang layunin ng pamahalaang militar ay mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa Pilipinas. Narito naman ang mga kahangahangang nagawa sa panahon ng pamahalaang militar. Una ay pinayapa ang Pilipinas sa pamamagitan ng armas at inihanda sa pamumunong sibil. Ipinakilala ang Amerikanong sistema ng edukasyon kung saan ang mga Amerikanong sundalo ang naging guro rito at tinawag silang Thomasites. Itinatag ang hukumang sibil, kasama rito ang kataas-taasang hukuman o ang Supreme Court at ang pagkatalaga kay Cayetano Arellano bilang unang punong mahistrado o Chief Justice. Itinatag rin ang lokal na pamahalaan sa mga bayan at lalawigan. Ipinakilala ang karapatang bumoto. At naging ganap ang unang lokal na halalan sa bansa sa Baliwag, Bulacan noong Mayo 7, 1899 ni General Henry Lawton.
Pangalawa ay ang pagtatag ng pamahalaang sibil noong 1901. Noong 1901, pinalitan ng pamahalaang militar ang pamahalaang sibil. Itinatag ang Philippine Commission o ang Taft Commission bilang pangunahing sangay na tagapagbatas. Layunin nitong bigyan ng edukasyon ang mga Pilipino tungkol sa demokrasya at ihanda sila para sa sariling pamamahala. Itinatag ang pamahalaang sibil noong Hulyo 4, 1901 sa ilalim ng pamumuno ni William Howard Taft, ang gobernador general sa pamahalaang sibil. Ito ay isang uri ng pamahalaang pinamamahalaan ng mga tao. Ito ay naglalayo na bigyan ng mas malawak na partisipasyon ng mga Pilipino sa pamamahala na nakatuon sa demokrasya at pamumuno at mga reporma tulad ng pagpapabuti sa edukasyon, kalinisan at infrastruktura. Iginawad ang ilang karapatang sibil at sinanay ang mga Pilipino sa malayang pamamahala sa sariling bansa. Pangatlo ay ang pagbibigay ng karapatang pampulitika. Noong 1902, ipinasa ang Philippine Bill of 1902 na nagbukas ng pinto para sa mas malawak na partisipasyon ng mga Pilipino sa politika. Ang Philippine Bill of 1902 na mas kilala bilang Cooper Act at batas na ipinasa ng US Congress na nagtatag kagaya ng pagkakaroon ng lokal na halalan at pagbuo ng Philippine Assembly noong 1907, ang unang pambansang lehislaturang pinamumunuan ng mga Pilipino. Ang Asembleya ay ginawa ng Philippine Organic Act of 1902. Ang unang pangkalahatang eleksyon ay binubuo ng 80 miyembro ng Asembleya na naganap noong Hulyo 30, 1907 at ang Nasyonalistang Partido ang nanalo sa lahat ng minorya. Ang inaugurasyon naman na naganap noong Oktubre 16, 1907 sa Manila Grand Opera House. Ang mga prominenteng Pilipinong mamumuno na nanalo sa Asembleya ay sina Sergio Osmeña bilang Speaker, si Manuel L. Quezon bilang Majority Leader at si Vicente Singson bilang Minority Leader. Ang estrukturang ito ay nasa ilalim at kontrol ng mga Amerikano na paminsan-minsan ay nagdudulot pa rin ng hindi pagkakaunawaan o girian sa pagitan ng Filipinong Asembleya at ang American Majority Commission. Pang-apat ay ang pagbabago sa lehislatura, ang Jones Law of 1916. Isang malaking hakbang naganap noong 1916 sa pamamagitan ng Jones Law. Nagsasaad na ang pinakalayunin ay ang kalayaan ng Pilipinas sa ilalim nito. Una ay pinalitan ang Philippine Commission ng Senado. Nabuo ang bicameral legislature o ang Senado at ang Kapulungan ng mga Kinatawan o ang House of Representatives. Ang dalawang kapulungan ay ganap na pinamumunuan ng mga Pilipino na nagpalakas sa pambansang identidad at kakayahang mamahala. Ang pangunahing layunin nito ay mabigyan ng higit na malayang pamahalaan para sa Pilipinas at ipinahayag ang intensyon ng Estados Unidos na pagkalooban sila ang Pilipinas ng kalayaan. Panglima ay ang paglago ng mga partido politikal. Sa pag-usbong ng halalan, lumawak din ang larangan ng politika. Ang una ay ang Partidong Nasyonal, nanguna sa kampanya para sa kalayaan. Pangalawa ay ang Partidong Demokrata, nagsilbing pangunahing oposisyon sa Partido Nasyonal. Nagkaroon ng masiglang debate, kampanya at pribadong pagpapahayag ng mga opinyon sa politika. Pang-anim ay ang hakbang tungo sa kalayaan, ang Tydings-McDuffie Act ng 1954. Ipinasa ang batas na ito upang simulan ang 10 taong transisyonal na pamahalaan o Commonwealth. Layunin nitong ihanda ang Pilipinas para sa ganap na kasarinlan. Ang 10 taong transisyon tungo sa Commonwealth ng Pilipinas na kung saan ang Estados Unidos ang may kapangyarihan sa ugnayang panlabas at depensa habang ang Pilipinas naman ay mamamahala sa mga panloob na gawain o usapin. Inatasan nito ang Pilipinas na gumawa ng bagong konstitusyon na natapos at niratipikahan noong 1935. Ipinangako sa batas ang ganap na kalayaan ng Pilipinas matapos ang 10 taong transisyon na natupad noong Hulyo 4, 1946. Nilagdaan ito ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ng Estados Unidos noong Marso 24, 1934. Ikapito, ang pagkatatag ng Commonwealth Government noong 1935. Sa ilalim ng bagong saligang batas, itinatag ang Commonwealth Government at nahalal si Manuel L. Quezon bilang unang pangulo at ito ay nagsilbing pagsasanay ng bansa sa tunay na pamahalaan. Ang pamahalaang Commonwealth ay opisyal na inilunsad noong Nobyembre 15, 1935. Pangwalo ay ang pagkakaloob ng kalayaan. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, formal na ibinigay ng Estados Unidos ang kalayaan ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946. Ang Estados Unidos ay nagbigay ng kalayaan sa Pilipinas. Alinsunod sa Philippine Independence Act, si Pangulong Harry S. Truman ang naglabas ng Proklamasyong 2695 Noong Hulyo 4, 1946, opisyal na kinilala ang kalayaan ng Pilipinas. Sa parehong araw, nilagdaan ng mga kinatawan ng Estados Unidos ng Amerika at ng Republika ng Pilipinas ang isang Treaty of General Relations sa pagitan ng dalawang pamahalaan. Ang kasunduan ay nagtadhana para sa pagkilala sa kalayaan ng Republika ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946. At ang pagsuko ng soberanya ng Amerika sa mga isla ng Pilipinas.